Pumalpak pa. Hello mga madam, gusto ko lang pong magbigay ng update kay AFAM Norwegian kung may nahanap na ba siya. The answer is yes, may nahanap na sana. Nag-iisang napakaswerte, kaya lang pumalpak pa. So ito na nga, kinumusta ko si Norwegian AFAM. So ayun, na-stress pala siya lalo. Kasi ang dami niyo pala sa comment section, nahirapan siyang pumili. <laughs> Happy na sana siya, kaya lang sumablay. Sinabi ko na nga, di ba, mga madam, na mabait tong AFAM na ito at seryoso. Kaya lang, bumalik yung trauma niya kasi nga, dahil loyal siya, isa lang po ang kinausap niya. Pero ang ending, disappointed pala. So ganito yung nangyari. Ang sabi kasi niya, binlock niya daw yung nakausap niyang taga Iloilo. Tinanong ko kung bakit, nanghingi ba ng pera? So ang sagot niya, hindi naman daw directly. Pero puro money talks daw ang kanilang usapan, which is yun ang pinakaayaw niya. Kasi nga alam naman natin kung anong ibig sabihin nun. Clue na kailangan ng tulong pinansyal. Madam, kung sino ka man, maswerte kasi AFAM, mabait siya. Hindi niya sinabi kung sino ka. Kasi kung alam ko kung sino ka, dahil disappointed talaga ako, baka na-message kita. Alam mo naman sana, madam, no, na kagagaling niya lang sa sitwasyong na-scam siya. Dapat kasi yung usapan niyo ay kilalanin ng isa't isa. Kasi mabait yung AFAM na yan, magkukusa yan kung kinakailangan at gugustuhin niya. Ayan tuloy, binlock ka. Sayang. Sabi pa ni AFAM, no, madami daw kumontak sa kanya mula nung nireshare ko ang kanyang post sa kanyang dummy account. Maraming nakapangistok at na-find out ang kanyang account. So ayun na nga, fast forward, may in-entertain ulit siya. So ito ang update naman, tonight lang, bago ko gawin ang video ito. Tatlong Pinay na naman daw ang nai-block niya. Kasi ganun pa rin daw, money talks. Ay nako, halukay ginto daw lahat ng nai-encounter niya. Ba talagang matino mga madam? Lahat na ba talaga nag-i-expect ng paayuda? Nakakalungkot naman tong AFAM world natin. A T M na talaga ang turing sa mga AFAM. Mga madam, sa mga matino dyan, mag-ingay naman kayo. Sabi pa ni AFAM Norwegian sa akin, pagod na pagod na daw talaga siya. So pinahabol ni AFAM, kinontak daw pala siya ulit nung binlock niyang taga Iloilo gamit ang ibang account. Well madam, according to AFAM, red flag ka na po sa kanya. So wag mo na po siyang kontakin kasi magpapahinga na muna siya. Hindi na muna siya maghahanap. Maghihintay na lang siya sa destiny niya kung meron talagang nakalaan para sa kanya. Pero ang nakakalungkot lang, eh sinuka na niya ang lahi natin, di ba? Nakakahiya. Never again na daw talaga sa ating mga Pilipina. So lahat ng nag-message sa kanya sa messenger niya, wag na kayong umasa mga madam kasi dinelete all na niya. At ang sabi pa niya, ang next na mga Pinay na mag-a-add pa sa kanya ay iba-block na niya diretsyo. Mga madam, no, bilang ako yung nakakausap niya, sobrang hiya, hi, sobrang hiyang-hiya ako sa mga inasal ng mga madam na nakausap niya. Kaya nga, di ba mga madam, yung ibang AFAM, hindi natin masisisi kung bakit naging kuripot at ayaw talagang magpaayuda. It's because, just like this, dumanas na rin sila ng pang-aabuso financially. At sila bilang mga hardworking people, masakit sa kanila yung ma-scam lang.
'Di ba? Yung kanilang mga hard-earned money. At ang mas worst pa doon ay talagang nagseryoso sila. Hindi lang pera, pati din emosyon ang ininvest nila. So please mga madam, kung gusto nyong magka-AFAM, mag-ingat sa mga tinatapik nyo. Kung getting to know each other pa lang kayo, huwag kayong mag-asa na may paayuda sila. Mag-focus muna kayo na kilalanin ang isa't isa. Isantabi nyo na muna yung usapang pera. At hanggat maaari, huwag na huwag nyo talaga yung itatapik. Okay? Para walang ma-discourage na AFAM at walang mawawalan ng tsansa na magka-AFAM.